Hello po sa ating mga kaibigan. Good morning po sa inyong lahat. At narito po tayo ngayon. Nagdidilig po tayo sa aking mga halaman. Tingnan nyo, mga friends. Ay kailangan po natin sila diligan araw-araw dahil medyo malakas ang init. Tingnan nyo po ito. Ayan. Pag mayroon kang tanim, talagang kailangan natin siyang araw-araw didiligan. Dahil dito po sa itaas po ng aking bubungan ay masyadong malakas ang init. Lalo na po itong incoming na buwan, tag-init na po siya. So, kailangan po natin na didiligan. Kaya kapag may tanim ka, ay kailangan ay pagtiyagaan mo siyang didiligan. Alam nyo, mga friends, dito naman sa aking bubungan, kahit papaano po ay meron din po akong madadampot na gulay. Yon. Nakikita nyo po, may mga alugbati, may mga gabi. At yan po, tingnan nyo po, malalaking puno ng aking malunggay. Yan. Yan po. May mga kamuting kahoy. At mayroon po tayong mga herbal tulad po ng mga lagundi. Yan. Yan po siya. At mayroon din po tayong mga oregano. Ayan. Yan po, mga kaibigan, makikita nyo po. Kailangan po natin na mayroong tanim sa ating kapaligiran. Ayan, meron po tayong mga luya. Yan. Yan po. Ay, alam niyo po ang luya, eh, napakabisa po yan sa may mga karamdaman. And then, meron din po tayong kamyas. Nasa 7 years na guro to. Kaya lang hindi siya namumunga. Kasi nasa paso lang ho siya. Kaya po ito aking tinanim. Dahil itong kanyang mga dahon ay napakabisa po ito sa mga binat o anong karamdaman. Mahalaga po yung dahon. Mas mahalaga din kung may bunga. Kaya lang, alam nyo friends, kapag nasa misitira siya, hindi po siya markot, ay hindi pala siya na magkaroon ng bunga. Yan, tingnan niyo po. Meron din po akong saging. Yan, oh.
Yan. At katabi lang din po ng aking tanim na kalamansi. Yan. Medyo yung nakaraan pong video ko ay may mga bulaklak, pero ngayon may mga bunga na siya, maliliit. Yan, makikita nyo po. Yun. Ito po yung aking bubungan ng bahay. Punong-puno ng tanim. Ayan. Eh, kailangan po natin sa panahon ngayon, may tanim ka. Lahat, gulay man o halaman. Pero mahalaga ang gulay at pangalawa yung mga halaman at mga herbal. Pagkat alam po natin, ang herbal ay mahalaga po sa ating pangailangan sa ating sarili kapag kayo po ay may mga karamdaman. Ayan. Ayan. Ito po. Ayan po yung aking puno na malunggay at yan po ay may mga orchids po siya at nakikita nyo, mga kaibigan, na ay sa bawat sanga ng aking malunggay ay may mga nakakasabit na iba't ibang variety na orchids. Yan po. Alam nyo, mga kaibigan, hindi naman po hadlang ang kahirapan na magkaroon ka ng mga ganitong mga tanim sa iyong kapaligiran. Sapagkat ang halaman, kapag ay nakikita po natin sa ating kapaligiran, ay nagbibigay po sa atin ng kasayahan sa ating isipan at nakakapagtanggal din po ng distress po sa ating isip. Natatanaw po natin ang ating kapaligiran ay may mga tanim katulad po ito. Yan po. Sikap at tiyaga lang po. Kaya sa akin naman, mga kaibigan, hindi lang po ito din ang aking ginagampanan pang araw-araw. Ay alam niyo naman din, lahat po ay ginagawa po natin ang trabaho sa loob ng ating tahanan, personal hanapbuhay, at mga personal na mga gawain. May nanay pa din ako na alagaan din, na maghanap buhay. Basta, mga kaibigan, sikap at tiyaga lang para tayo mabuhay. At sige friends, maraming salamat po sa inyo. Sa aking mga kaibigan sa aking FB at sa mga viewers at sa iba't ibang lugar nga nakapagpanood nito sa aking pagbibideo sa aking halamanan. At maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po sa lahat at sa buong sambayanan. Maraming salamat din po.